Lalagyan ko ng lubi-lubi. Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Desyembre, lubi-lubi. Yon, lubi-lubi. Pamilyar po ba kayo mga idol dito sa halaman na ito? Ito po yung tinatawag nila na lubi-lubi. Ito daw ay napakasarap at pwedeng lutuin, pwedeng gatan. Napanood ko siya sa TikTok at good naman siya. Hindi siya nakakalaso na napatunayan naman nila. Kaya naisipan yung kumuha ng lubi-lubi. Dito po sa amin ang tawag po dito ay niyog-niyugan. Kaya naisipan kong kumuha ng lubi-lubi na ito. Napakarami po dito sa amin sa paligid lang. Ayan, nasa gubat-gubat lang. Napakarami. Naisipan ko magluluto mamaya ako ng uh, isda. Isdang gulyasan. Lalagyan ko ng lubi-lubi. Ang alam ko lang po kasi na mga pwedeng gulayin ay tulad ng ano, nitong uh, lumbay. Sa Tagalog po ang tawag po dito ay lumbay.
Kung ikaw ay nalulumbay, magawa sa buhay, hagkan mo ang iyong nanay at tiyak tanggal ang iyong lumbay. Isa at wala namang makasama, himasin mo ang iyong alaga, maging aso man yan o pusa.
At sa Kabisayaan naman po ang tawag po ay bago. Yan, bago. Sa English naman po ay new. New English. New. Kaya lang, kakunti po yung bunga. At medyo kukulangin yung aking isasahog sa isda. Kaya kuha po ako ng lubi-lubi.